Nayari ko na yung po para po mag-lock. Nakalak na siya mga lods. Right. Pero mga idol, <clears throat> yung pinagawa sa ating panty, lalagyan ko na lang pataw. Balik kulang pa. Ito pa oh. Tatagnan natin. Ito po ako naglalagay ng pataw sa daan para hindi masikip. Kasi pag po maglalagay tayo ng pataw, kailangan po natin dyan ay yung nakaladlad yung ating lambat. Mga lods. Bali konti na lang po ilalagay kasi nalagyan ko na yung iba. Ito na lang. Kailangan mayari ngayon. Hindi ko nagawa kahapon, gawa ng umuulan. Kailangan po niyan medyo largado, birado ng konti para pagka yung lubid ay magparehas. Pagka po kasi hindi parehas ang hatak, yung isa po niyan ay laylay, yung isa ay birado. Kaya kailangan parehas po silang birado. Ito mga idol. Kailangan lang yung ganitong laylay ng lubid para hindi siya masyadong mahirap. Tahiin. <coughs> Hindi siya naiisip. Lalatag ko po siya ng ganyan para po pagka tinahi natin ay hindi po siya dilat. Mas maganda po kayo sa lambat, yung dilat ang lambat. Dilat yung, yeah, nangyari dito. Ito ron, ito ron. Ito ron. Ito mga idol, nilalatag ko na. Taka dun. Yan. Medyo mahaba-haba rin po ito kasi gawa nung tatlong panyo yung pinagawa sa atin. Yan. Ito pa mga idol. Yung sinasabi kong pikit ang mata, kailangan po pagkagawa tayo ng lambat, kailangan yung mata nakapikit. Ito pa yung sinasabi kong pikit ang mata. Ah, ganyan siya. Tsaka natin siya lalagyan ng pataw. Ito yung panukat natin. Kahoy lang.
Ito yung gamit namin, tsinelas na ginagawang pataw. Mga luma lang ginagamit ko kasi nagagamit pa naman. Ayan mga lods. Kailangan po pag gagawa tayo ng lambat, kailangan laging pikit ang mata para pumupupog po ang mga isda. Ito po yung pinagawa sa atin na 0.15, 0.30. Pinagsama ko po yung 0.30 at saka yung 0.5. Pero parehas naman siyang 5 ang butas ng mata. Ayan. Dito po sa kabila tayo ngayon. Kailangan po kasi lagi po tayo meron, lagi po siya mayroong laylay na ganito. Yan. Para pagka pumupog yung isda, hindi na siya makakatras. Puro paabante po kasi ang isda. Sarap mamaril yan, no? Mahaba-haba rin po yung tatlong panyo na to, mga 100 meters din po yan. Ganyan po kami gumawa ng maglagay ng pataw, lagi nakaladlad para hindi na po namin yan binibilang. Basta kinakadkad na lang po namin at saka namin tinatansya na lang yung kung ilan yung pipikit na mata, tsaka yung ilan yung dilat.
Gagawin ko po ba ito?
Tatlong ikot po para po maglock. Nakalak na siya mga lods. Ayan, tama na. Ayan, mga idol. Po, mga idol, kain po tayo. Ulam ko, pritong bulig. Sawsawan ko kamatis, ay sili at saka suka, suka toyo. Bulig ang ating ulam mga lods. Hop. Hop.
Ito na mga idol. Nayari ko na yung lampante. Pinaghalo ko po yung 0.20 at saka po yung 0.30. Parehas lamang po ang mata niya 5, kaya pwede naman siya pagsamahin. Kaya humaba rin siya ng mahaba. 100 meters na po ang haba nito mga lods. Ayan, ready na po sa may-ari po. Pwede nyo na pong kunin yung lambat mga lods. Ito na mga idol. Paalam na po mga lods.